Mga kapuso, ginagamit niyo po ba ang inyong cellphone bilang pampaantok? Ang sabi po ng isang espesyalista, imbes na makatulong, eh baka lalo lang yan maging dahilan na kayo hindi makatulog. Saksi, si Nico Waje.
Scroll sa cellphone habang nagpapaantok. Scroll pa rin pero hindi na inantok. Hanggang hindi na makatulog at inabot na ng umaga kaka-social media. Isa raw si Daniel Mark sa guilty rito.
Kung merong nalilipasan ng gutom, meron ding nalilipasan ng antok. So parang meron ka ng antok moment ng alas 11, alas 12. So you tend to feel na, ay, ipipikit ko na to. And then may interesting ka lang na mapapanood. And then dire-diretso na.
Akala raw ni Daniel Mark pamatay oras lang ang ginagawa niya sa pagsa-cellphone habang nakahiga sa kama at nagpapaantok. Yun pala, pamatay tulog na. At hindi niya namamalayan, apektado na raw ang kanyang kalusugan.
Dahil nga sa puyat, it affects yung productivity as well. Yung although mas gumagana naman yung utak ko ng hapon, pero syempre kung papasok ka ng mas maaga, mas hindi ka productive ng umaga.
Pagkumpirma ng isang lifestyle medicine specialist, hindi nakakatulong na magpaantok ang pagsiselfone bago matulog. Kabaliktaran daw ang ginagawa nito. Dahil sa blue light na galing sa cellphone, mas tumataas daw ang tsansa na magka-insomnia o yung hirap sa pagtulog.
The blue light emits rays, okay? And yung ating po kasing katawan ay nagre-react sa light exposure. Yung pong signals from the light, makikita natin yan sa eyes. And then, papunta po yan sa brain natin and it will signal the brain na, oops, may exposure pa sa light. So, ang gagawin po niyan, si-signal niya yung melatonin natin, which is the sleeping hormone, para bumaba.
Nagkakaroon din ng mental stimulation ang paggamit ng cellphone kaya mas nagigising tayo. Nalilito raw ang katawan natin sa mga ganitong activity pattern.
And the constant mental stimulation will not put your brain into the calm state, but more of in the awake state. If you've heard about circadian rhythm, ito po yung ating internal body clock. This is the sleep-wake cycle. If you're constantly using your phone, kapag po kayo ay bago matulog, yung sleep-wake cycle na yon, nalilito siya.
Para maiwasan ang insomnia na dulot ng pagsiselfone, payo ni Doc, huwag mag-cellphone 1 to 2 hours bago matulog. Para naman daw sa mga nagtatrabaho sa gabi at sa umaga natutulog kung saan mas maraming ilaw, palamigin o ibaba ang temperature ng kwarto o tulugan.
At gawing madilim para mas-stimulate ang utak na maglabas ng melatonin. May breathing exercise rin na pwedeng gawin para makatulong sa mas maayos na tulog.
It's 4-7-8 technique. So 4-7-8, super easy to remember. 4 seconds na inhale, 7 seconds hold, and then 8 seconds exhale. So you can do this, repeat it for 5 to 10 times just so you can relax your body and your mind para mas pakiramdam ng katawan mo, nasa kalmado siyang estado.
Para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.